Muntik na or parang papunta na, walang naging gano'n talaga.
May
JC na lang kita tanungin mo. <laughs> Ayun na. Baka iba kasi
JC, asa ka ba?
Oh, go, sige.
Ito.
Ano siya? Oh, sige.
JC, oo nga eh.
JC, tinanong kanina si Bella, kung siyempre sa dami niyong pinagsamahan, grabe. Wala ba, hindi ba dumating sa inyo parang, what if kami? What if naging kami?
Sabi ko, tinanong sa atin to sa podcast.
One Oo, nasagot na namin 'to. Masyadong okay yung working relationship namin ni Bela. I mean, feel ko rin nga lucky charm namin yung isa't isa. So, baka masira, baka we dabbled in that part of relationship, baka ayaw namin mawala yun eh. And gusto pa namin ng mahabang-mahabang working relationship. But we love each other.
Oh. Hindi pa dumating sa parang, o muntik na, o parang papunta na doon, o parang, yun na eh. Ganon.
May something.
Never crossed your
Oo.
May something.
Or parang yung naramdaman mo na parang papunta na doon eh, parang muntik na eh.
Hindi ba nag-cross sa isip?
Oo.
No? Parang, no? Baka lagi lang siguro wrong timing. Parang hindi mo, oo, dumating pero hindi lagi nagkakatagpo o lagi lang bad timing.
Hindi nag-play out.
Parang gano'n.
Actually, lagi, sa totoo lang, lagi talaga kami pinipisi.
<laughs> Ayun.
So, hindi naman kayo totga, hindi naman gano'n.
Hindi naman.
Hindi naman po, hindi naman.
I think he ended up with the right person.
Yeah. <laughs> Hindi naman. Actually, the one that got away yun eh.
So, by wrong timing, meaning you were in a relationship, parang Yeah, parang every time one of us was single, the other was not.
Oo.
So we wouldn't meet at the
Hindi dumating, hindi nagkatagpo yung timing.
Okay. Okay. Ba't tahimik nila?
Pero at least yung friendship naging stronger.
Oo.
<laughs> Ang weird, ang awkward ng tanong na to every time na <laughs> nasa
Oo, kaya nga tinawag kita eh. Kasi gusto ko pinapanood kang mahirapan.
Oo nga, yun na. Bella, may nagtatanong doon kaya nakaupo ako. Single na ba si Bella? Single pa ba? So,
Lipstick na! Yes, I am.
oh.
Yeah. No, it's not sad. Oo, dinalaw niya pa ako dito last time. Okay na.
Parang nanghinayang ako. Parang nanghinayang ako. Kasi ang tagal niyo na, di ba? I mean, ilang years yun?
Oo. Magpa-5 dapat.
Pero okay naman din. Baka ano, sabi nga sa pelikula ko that there's some people that are meant to just pass.
Okay, so what is a mutual decision?
Kasi titira na ako dito.
So yun ba yun? Ay, yung, ano, I mean, anong nauna? Yung titira ka dito na for good or yung because of what happened sa Philippines, kaya ka, you're for good na here?
Ah, hindi. Definitely one of the biggest factors was me going back.
You wanted ba na sana dito ka na lang?
Hindi naman din kasi kami magkasama eh. Nasa London ako, nasa Switzerland siya. So parang nahirapan na din ako.
Long distance.
Yeah. Long distance na shorter, but it was still long distance.
Oo nga. So may factor talaga siya.
Although, dumadalaw pa siya ng shooting na to ng Isang Daang Awit. Nandito siya sa Pilipinas noon at napasyal niya na yung buong Pampanga. <laughs> So,
Pero hindi na kayo ng time na yun.
Are you ready to mingle? Siguro after I finish, promo for Stella. <laughs> Yeah, why not? I love falling in love. So I don't think there's anything wrong with putting yourself out there. Kaso hindi lang ako marunong mag-date, so 2020. Kung may kilala kayo.
May mga limerence, limerence na kayo.
Mas bata pa daw Gen Z.
Limerence, hindi ko na kasi alam yung limerence.
So makakagawa ka na naman ng bagong script, Bella.
So, parang papunta tayo doon.
Pero you mentioned kanina na you were going to be mad if they made Stella to someone else.
Pelikula namin.
Pero ano naging reaction mo nung nalaman mo muntik na talagang in-offer na nila sa iba
Para
Hindi ko nalaman eh.
or nag-discuss?
Oo, siya nagsabi sa akin kung sino yung dapat ipapalit. And the new actress would have been amazing. I love her. I love her work. But I am Stella.
Yeah.
<laughs> Yun na yun. I'm Stella. So, I feel like the amount of work we both put into this film, the whole cast, goes beyond just what we did on screen.
Yeah.
We love each other so much nung first. May yung parang iconic Arayat scene namin. I always tell people this. Nakailang setup yun eh. And we had to keep crying at the same time. So we would talk to each other sa likod ng camera as Stella and Fidel. So if they brought in a new actress, we wouldn't have those conversations anymore. Sorry, I'm Stella. <laughs>
<laughs> Nakikita niyo ba yung ano, pang part 3 or sequel, another sequel?
Yeah, if not as Stella and Fidel, definitely marami pa kaming pelikula gagawin. So, hindi naman kailangan na as Stella and Fidel kami palagi.
Kaya pa ba, JC? Ang dami mong pelikula.
Diba?
Sunod-sunod.
42 eh.
May showing nga siya ngayon eh.
Kaka-Megan Ryan na.
Showing niya today, please watch the movie. Nung last shooting, nagpalibre kami ni Kyle sa kanya kasi ang dami niya sinusweldo.
Marami lang pinapalabas. Nagkataon lang itong sunod.
Good year.
Kada buwan kasi.
Totoo.
Yeah, I was against that nung papalitan siya. Kaya ako chinismis sa kanya.
How did you react nung ano?
Sabi ko, bakit? Bakit? Ito, kaya. <laughs>
Pero kung papalitan si Bela, tutuloy mo pa rin na maging si Fidel?
Siyempre hindi na ako yun.
Subukan mo, subukan mo. <laughs>
Siyempre hindi na ako yun.
And then, ano yan,
Ay, hindi ka rin papayag, JC.
non-negotiable namin yan Nung eto na, itong movie na to. Kasi nagkaroon na ng instances na parang ayaw niya gawin or ayaw niya gawin. Tapos lagi ang sagot namin sa kanila, kung hindi niya gagawin, hindi kami
Hindi talaga matutuloy. Ano na lang,
I can't think of anyone who can pull off Fidel. Wala talaga.
Same.
yes, ano na lang message niyo dun sa mga <laughs> ibang yung partner or love team na parang di ba pressure, lalo na ng mga fans, na maging sila dahil di ba ay nagkaroon.
Gustong palitan si Stella, hindi siya lang. Naku, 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 naku.
At the same time sa mga fans din na in a way may pressure, pinipressure yung mga artists. Dahil kayo kumbaga kahit ilan na, 7 movies na ba or 8 movies na together na no string attached, kumbaga.
I think ako living testament kami. Maraming artista na nagkapares pero hindi nag-date. Bea Alonzo, John Lloyd. Ang lagi nila sinasabi sa amin, Vilma Santos
Vilma Santos, Christopher De Leon.
Vilma Santos, Christopher Lee.
and Christopher De Leon. Lagi, yun yung lagi sinasabi sa amin sa office na si Vilma Santos at si Christopher De Leon nag-workout. So, there are so many successful movies with actors that date. So, it's not, don't be pressured by fans kasi they don't know what you're going through in real life. They don't know who you are in real life. Characters lang nakikita ng mga tao sa TikTok. So, kung magpapadikta ka kung sinong mamahalin mo sa TikTok, naku, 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 may problema. <laughs>
Tsaka ano, piliin niyo yung parang actor kaysa sa kasi inevitable naman ang fame. So I guess yung skill, put in the work, the skill para talagang makakilala ka ng tao at sa mararamdaman mo.
Anna, anything more?
Any more questions? No more?
Thank you so much.
Thank you!
Great.
Talaga tinatangkilik yung film ninyo.
Our secret is we're not together <laughs> in real life. <laughs> Yun yung secret namin. May space kami between us na marami nangyayari sa buhay namin personally na magkahiwalay kami. So, pag nagkita kami, sarap magkwentuhan ulit. Lagi kami excited magkita.
Siguro we make each other look good and
Mm.
And this time, dito sa 100 Awit, kumbaga, mas nag-develop yung friendship ninyong dalawa, mas lumalim yung relationship niyo sa
Kada pelikula naman eh, kada taon na may pelikula kami, laging nag-iiba na yung friendship, nag-evolve na kami. Nandun na kami sa gagawa na kami ng script namin sarili. Eventually, pupunta rin sa kami yung dalawa yung filmmaker. Yun na yung goal.
Did you expect na ano, of course, open-ended yung una, di ba? Na nasusundan talaga yung film.
Ako, no. Kasi I didn't think magkaka-part. Because yun nga, real life story siya ni Direk Jason Paul. Since hindi na sila nakita ni Stella, Yun, I didn't think magkaka-part 2.
JC.
Ako, ano, personally, hindi ako laging naniniwala sa sequel eh. Pero nung nabasa ko to, I guess we're ready for a sequel.
Pwede.
Paano ka nakarelate sa character mo ni Fidel?
Eh, paano ko nakaka-relate?
Ganon ka rin ba ka ano?
Hindi! Just, hindi.
<laughs> Magmahal, kumbaga, until the end, parang ganyan talaga.
Hindi. <laughs> I guess, hindi naman, yung ganun ka-passionate ni Fidel para panghawakan yung tao. Sobrang mahal. Iba yung obsession, at obsession, hindi naman obsession. Iba yung, ano ba? Iba yung passion ni Fidel eh, towards Stella and his idea of love for Stella. So, hindi ako ganun sobra.
Oo, hopeless romantic si Fidel.
<laughs>
Ikaw, Stella. Ay, Stella. <laughs>
Okay lang po. Hindi rin. Malayo, malayo. Iba yung buhay namin ni Stella. Kahit yung, yun nga, yung college days, hindi ako ganun eh, no, sa school. Tahimik lang ako eh. So, sarap niya laruin tuloy. I think kaya din kami sobrang nag-enjoy dun sa first movie kasi we're trying something that's so different from us. Sabi ko nga mas nakaka-relate ako kay Fidel eh.
Pero as a viewer, kayo, as a viewer na sarili niyong movie, gusto niyo na bang bigyan sila ng closure o gusto niyo pang pagdusahin pa sila?
Kaya nga.
Ang isa lang masasabi ko, hindi open-ended tong second film.
Ah, okay. Okay, biglang gumano'n.
Pero gusto ko pa siyang pagdusahin. <laughs>
Oo.
Hindi open-ended eh.
Kaya pa.
Pero ikaw, Bela, kung ikaw si Stella, will you do that na yung katulad ni Fidel, eh, parang aasa at paasahin mo?
Sa tingin ko hindi naman sinadya ni Stella kasing paasahin si Fidel eh. Yun nga, yun yung sinasabi ko kanina, eh, parang adulting or maturing is understanding na parehas silang nagmahal, parehas rin silang may kasalanan sa isa't isa. So, yun.
How do you welcome Kyle dito sa film na hindi siya mailang sa inyo?
Oh, with great love.
Winelcome namin siya with open arms. And admiration.
We love him so much. And we respect his work.
No, I think we both also really took care of Kyle on our own. Kasi wala akong masyado eksena na kasama silang dalawa sabay. Either ka-eksena ko si Kyle or ka-eksena ko si JC. And silang dalawa rin, marami sila na wala ako. So, sometimes I would give Kyle context kung bakit namin sinasabi yung ganitong word na parang, galing kasi ito sa one. So parang hindi siya ma-left out or parang hindi yung acting choices niya will work.
Ayaw din namin maramdaman niya na may competition. Siyempre.
Oo.
Gusto namin parang, we want yung best mo malabas mo sa...
Relax, oo.
Last na lang, Bela, ang weird lang na mother ka ni Kyle dun sa teleserye ngayon.
Ah, ganun ba?
Parang, oo, di
Oo.
Pamilya Sagrado.
ba?
Pero hindi kami ever nagka-eksena kasi sa totoong buhay, 11 years na yung agwat namin eh.
Nag-eksena.
Hindi ko pwedeng ipanganak si Kyle, ever. So, at tinanggap ko lang yung project ngayon yun because Sir Teo just passed. And I was very clear na yung character ipakita how old she was. So I was 20 sa Pamilya Sagrado. 20 years old ako kunwari. Hindi naman ako papayag na gumawa ng ganong project kung alam ko aalanganin ako.
Please invite them.
Yeah.
Oh yes, September 10 po, ipapalabas na kami ulit. Naalala niyo ba yung naramdaman niyo nung panahon na yon? Sa September 10 po, ipapalabas na ulit ang 100 Awit para kay Stella. So magkita-kita po tayo sa mga sinehan.
Yes, this is written and directed by Direk Jason Paul Laxamana, and we have Kyle Echarri with us.
Thank you.
Thank you.
Congrats!
Ang totoy nene niyo ba dun sa...
Bye.
I know.
Oo, di ba? Kaya, yeah.
Sabi ko nga, sabi pa ng cheeks ko dun sa
Dito po. Kay Bix naman daw po. Sa naka-color red.
Dear, please, oh, sige. Fast lang, dear. Ang dami pa namin gagawin today.